O sige, ayaw niyong maniwala na ang, ang init ng panahon dito sa amin. Ah, tignan mo ngayong araw, asan yung araw? Ayun, oh, oh, ang init. Tignan niyo, oh. Meron ako, oh, psst. Meron ako ditong bisuto. Oh, titignan natin kung kayang-kaya ba ng init ito. So, let's go. O, ito ah. O, ngayon, andito tayo sa init. Dito natin ilalagay ito. Ayan, oh, tignan mo. Oh. Tapos, pero tayo dito ang canola. Ayan.
Oo. Okay na na.
Wow! Nagpudot yan.
Pudot ka na to.
Oh, lagyan natin ng kuwan. Tignan natin kung totoo ba yung sinasabi nila. Kung fake news yun, eh, sila lang bahala doon. Ako, kwento, oh, ginagaya ko lang sila.
Ginagaya mo lang.
No? Let's go! 30 minutes! 30 minutes, guys.
Hmm.
So, ito na nga, mga ah, 30 minutes, no? Ito na, 30 minutes, 1, 1 hour, 30 minutes ata yun, no?
Hmm.
Nag, nag-COD pa tayo, no?
Si Odi ah, pay.
Tignan natin kung, kung nga, kung okay. Ay, oo nga, oh. Ala, oh.
Naluto oh.
Ala, oh.
Sheesh! Huwag ka na, baka puto ka na, gago ka.
Grabe. Tignan, oh, pulo talaga, oh.
Init.
Shit. Talagang naluto yung bisuto natin, gar, oh.
Ano? Naksit pa yun eh. Huwag ka na, ako mo na, nay. <laughs> Huwag ka na, nay.
Bye-bye.
Naksitin, nay.
Ah, may kain nata. Na, grabe, gar.
Naksitin, nagdala na.
Grabe. Naksit pa yun eh. Grabe, oh. Ulitin natin.
Ulit, may sabay.
May isa pa to, may isa pa. Ay, aray ko.
Mainit. Talagang mainit.
Isa pa nga, isa pa nga. Isa pa nga. Ay, oo talaga. Oh. Oh. Oh, tignan nyo. Baka sabihin nyo, may kalan dyan. Oh, wala. Walang kalan dyan, oh.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Tignan nyo naman yan, guys. Oh. Di ba? Hmm.
Takam, bro.
Aray ko! Nagputok pa eh.
Putok.
Oh. Pumuputok pa siya. Hmm.
Pertakam. Nagmudot, oh.
Nagputok. Grabe talaga yung init na ngayon, no? Oh. Shit. Tama na ano, pabes na naluto?
Oo.
Mm.
Hindi. All good. Naulaw ako, no.
Guys, oh, ano pang hinihintay nyo? Tara, pakain natin kay Bebe Guess, yo, ano? So, sana hindi siya ma- masakit yung tiyan- ano daw? Hindi siya magsakit yung tiyan niya. <laughs> Eh, hindi nakatulog.
Nay.
Be! Mm. Galing luto sa araw. Mm, sige na, ah, mm. Mm.
I-bash na ka man dito.
Mm, wala akong pakialam sa kanila. Ibas nyo lang ako ng ibas, wala akong pakialam sa inyo. Mm. Mm. Mm, eh, wala, asok, asok. Mm. Bawal ma, pigs, pang pigs ka lang. Mm.
Ay, na shit, nagbangsit!
Mm.
Hey! Maya! Damn! Gugat ata kasuka!
Mm.
Nalap.